Yung mga kahoy mo. Ako magdidilig yan, Mayor. Baba ka lang.
7 dekada nang residente sa Baguio City si Nanay Cecilia. Isa raw sa mga pamosong bulaklak noon sa lungsod ang everlasting. Pero sa paglipas ng panahon, kakaunti na lang ang bilang ng mga ito.
Dati meron pa eh. Tapos ewan ko, bigla na lang nawala.
Upang hindi ito tuluyang maglaho, isang planting activity ang inilunsad ng City Environment and Parks Management Office sa Botanical Garden.
Yung ginawa natin dito sa Botanical is ceremonial planting, but we intend to replicate this sa more areas dito sa Baguio para mas ma-showcase natin yung original Baguio flower, the everlasting. We would like to highlight it sa ating garden, sa Botanical Garden, and sa ating other parks para ma-appreciate ng mga tao, makita ng tao yung everlasting flowers. Kasi nawala na siya through since na medyo matagal na siyang hindi nakikita dito sa Baguio.
Aabot sa 2,000 punla ng everlasting ang itinanim sa Botanical Garden. Ang aktibidad ay ikinatuwa ng publiko.
Oo, at least meron na naman. Di magkakaroon ng kuwan na naman. Everlasting. At least marirevive. I'm happy na binabalik ulit itong cacao at saka yung everlasting. Sana magtagal.
As far as I remember, 1980s, yan ang sila ang yung everlasting at saka sunflower. Parang sila ang bida dito noon sa Baguio City. And now, na ibinabalik na, at least yung mga kabataan na sisibol, at least may maaabutan sila na history tungkol sa everlasting.
Ang aktibidad ay suportado rin ng pribadong sektor at nais pa nila itong palawakin.
They wanted kasi to revive ang ano natin, yung everlasting. Kasi parang nawala na siya, so ni-revive nila. So nagkaroon po tayo ng planting ng everlasting na flower. Since everlasting also is one of a prominent flower po galing sa Baguio. So nire-revive nila to para at least ma-identify rin na Baguio is not just known for yung sunflower, meron din po everlasting.
Ang bulaklak ay tinawag na everlasting dahil hindi ito agad-agad nasisira at uso ring pandekorasyon na karaniwang ibinebenta. Nais naman ng pamahalaang lungsod na magpasa ng isang resolusyon na kumikilala sa kahalagahan ng bulaklak.
The everlasting was declared as the official flower of the city of Baguio in 1991. So probably it's about time that we have to update the resolution. So we're going to redeclare Everlasting as the official flower.
Ibinida naman sa isang fashion show ang mga damit na ang disenyo ay hango sa everlasting at samot-sari pang mga bulaklak. Ang mga ito ay obra ng mga batang kasali sa Autism Hearts Foundation Artist, katuwang ang Diwata Foundation, Bayo Foundation at Harvest Creative Hub. Layo ng fashion show na maipakita ang mga angking ganda ng mga bulaklak at pagkamalikhain ng iba't ibang mga artist sa Baguio. Ang aktibidad ay mayroong temang Evolving Crafts, Everlasting Change at parte rin ito ng pagdiriwang ng Ibagiw Festival. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.